Hi mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So may nag-P M sa akin dito sa TikTok. So, ipa-flash ko lang yung P M niya sa akin. So, ito ang P M niya sa akin. Yan ang P M niya sa akin. Hello po. Sa tingin po ninyo, ano pong mas okay, mag-live-in caregiver sa Singapore o mag-caretaker na lang po sa Taiwan? So, ayan po ang P M niya. So, ayan po ang P M niya sa akin. Ano ba ang mas maganda? Singapore o Taiwan? So, yun ang tanong niya. Uh, share ko lang po sa inyo. Uh, nag-work po ako sa Taiwan as a factory worker. Uh, almost five years or five years and nine months. Umuwi lang ako kasi nabuntis ako. Tapos di na ako bumalik. So, ano ba mas maganda? Singapore o Taiwan? Ang tawag nga po pala sa mga caregiver sa Taiwan is caretaker. Yun po ang tawag sa kanila. So, kung ako po tatanungin, based po sa aking opinion, may friend po ako sa Taiwan. Uh, dati rin siyang factory worker. So, ngayon, caretaker siya o live-in caregiver siya doon sa Taiwan. So, para sa akin, mas maganda po ang Singapore. Bakit? Bakit po? <laughs> Unang-una po, sa Taiwan, unang taon mo po, kakaltasan ka po ng broker's fee. Buwan-buwan. Ang unang taon mo sa Taiwan, kakaltasan ka ng one thousand eight hundred N T. Oh, so, computing nyo yon. Ang rate ngayon is one point seven seven. Pag pangalawang taon mo po, kakaltasan ka po ng one seven. Buwan-buwan. Pag pangatlong taon mo na, bago matapos ang kontrata, one five or one six, buwan-buwan. So, ibig sabihin, bukod sa placement fee, medical, training, may buwan-buwan ka pang kakaltasan na broker's fee plus insurance o yung health, healthcare na tinatawag sa Taiwan. So, dito naman po sa Singapore, once na babayaran mo na yung placement fee mo or yung dito sa may Asiana is fly now, pay later, wala ka nang babayaran. Wala kang placement fee, wala kang, ah, wala ka nang, sorry, wala ka nang broker's fee, wala kang babayaran ng medical. Kasi ang medical or yung insurance is sagot ng employer, hindi kagaya dito sa Taiwan.
Ang alam ko sa Taiwan is half sagot ng employer tsaka ng employee. Hati kayo. Ganun po sa Taiwan. Dito sa Singapore, once na mabayaran mo na yung placement fee mo, wala ka nang babayaran. Hindi kagaya sa Taiwan, monthly hanggang matapos ang kontrata mo, may babayaran ka na broker's fee. So, yun po. Doon po tayo nagkakatalo. In terms in sahod, same lang. Same lang as basic. Kinompute ko, same lang din sila. So, yun po ang opinion ko ha. Based po sa opinion ko kasi uh, kumuha ako ng information sa kaibigan ko na nasa Taiwan. Kasi no idea ko sa caretaker or caregiver dun sa Taiwan. So, tinanong ko siya, same thing lang din siya ng as a factory worker na may broker's fee. So, kung ako papipiliin, kung ako ah, Singapore po ako. So, yun lang po. Kung may comment pa po kayo, P M lang kayo or comment lang po kayo sa TikTok or P M nyo lang ako sa Facebook. So, yun lang po. Ingat and God bless!